Ah, guys, oh, yung mga antigo, yung mga lumang ano nila noon dito sa Saudi.
Yung unang bahay nila.
Ito yung noon panahon, ganyan, no? Kumbaga parang mga bato-bato putik. Oh, yan, oh, yung mga lumang takore, ganyan. Ito pa, oh. Ayan, oh, mga antigo, mga sinaunang kagamitan nila, no? Oh. Ganda. Ito pa guys, oh. Ayan, no. Ano ito? Yung parang bayuhan. <laughs> Pandurog, no? Yung mga sinauna to, no? Mga antigo na talaga.
Antique.
Antique. Dami, no?
Ako antique. Ito peke.
Pati ito yung kaban <laughs> sa atin.
Ito peke.
Yung mga sinaunang pabango yan, ano, ganyan, no? Yung mga lalagyan. Oh, ganyan pala yung sinaunang radyo nila, oh.
Tara na.
Ito yung luto. Ah, meron din silang ganun na. Ito pa yung lumang radyo. Diba? Ayan. So nakita nyo ang mga...
This one. Here.
Ah. Thank you. Shukran. Yeah, dito daw ako. Tapos kuha ko daw ng buo. Ayan. Ayan. Ito yung lumang frame nila, oh. Ganda, oh. Mamahalin na yung mga ganyan. Ah, dito daw, ang sabi niya, dito daw ako.
Oo.
Tapos kuha ko daw ng buo.
Ayan. Ito yung lumang frame nila, oh. Ganda, oh. Mamahalin na yung mga ganyan. Mga lumang frame. Ito, oh, yung lumang ano nila, oh. Meron pa dito. Oh. Sumasayaw. Ang galing, ah.
Ah, bale binebenta ba nila yan?
Babayad sa kanya.
Ay, ito.
Oo.
Mga lumang ano nila. Ayan yung nakalagay na yan.
So ayan, nakita natin ang mga lumang mga antigong sinaunang kagamitan nila.
O, umupo na tayo. Baka may bayad dito ah.